Morning po. Basang-basa talaga ako. Nagwawalis ako. Ayan tayo. Oh. Alright, ulit. Tapos na dito. Oh. Yan. Tapos na yan dyan. Sa kabila naman, malinis na yan dyan. At ano, mahabol pa kaya ako, maaga akong papasok ngayon. Kasi may gagawin sa kasama ko, magbabayad ng electric, yung tubig, doon sa ano, pinagpasukan ko, trabahuan ko sa Kodi. Tapos, pupunta din ako doon sa bahay ng ano, kasi mag-lock ako doon sa gate, maglagay ako ng padlock. At saka yung <clears throat> balanghoy, yung kamuting kahoy na tinanggal ko, ibalik ko rin yon para dadami na naman lahat yung mga ano, para sisibol. Ulan-ulan ngayon eh. Mm-mm. Pwede rin ako hihingi ng ano doon, yung ano niya, kasi maganda ang ano, yung bunga niya. Hihingi ako kasi magtatanim ako doon banda. Kahit konti lang, mga ilang piraso, sampung puno, marami na yan. Sampu o bente. Doon banda oh. Doon sa ibabaw. Kasi pag may ano ako, ilipat ko yung ano, pato. Kasi maputik kasi dyan eh. Madu-, ano sila, madumi. Madumi talaga. Yan oh. Sa likod ng ano, kulungan. Tatanggalin ko yan para matuyo yung dyan. Kagaya nito oh, tuyo siya. Walang kakalkal. Diyan, tuyo oh. Kahit winawalisan ko yung dumi nila dyan, tuyo talaga, walang ano. Eh doon, kasi sinirado ko doon sa net na yon dahil nagawa ng mga pato nga. Tanggalin ko muna yan. Kung makabili ako ng ano, uh, cyclone. Kasi gagawa ako doon, dyan. At saka doon na mag-iitlog yung mga pato ko doon, oh. Diyan ko na lang ilagay. Sa lag, nilag, pinaglagyan ko ng kambing. Diyan na lang kaya. Eh, hindi ko pa naman pinako yung yero dyan. Patong-patong lang.
Kapag malakas na hangin, tanggal talaga. Maganda yung ganito, o nga, kahit mababa lang. Nilagyan ng ano, ano pala, ganyan pala ang paggawa. Tapos patong-patong na. Yero. Ako rin ang gagawa niyan. Kaya isang araw, magpagawa ako ng ano, kuha ng kahoy, gawa ng kulungan ng pato. Hindi ko pa natingnan yung ano noon, yung pato na naglilimlim. Tapos yung isa naman nag-itlog. Pito yan noon, di ko alam kung mag-ilan na ngayon. Kasi sa kabila siyam eh. Diyan pinag-anuhan niya. Saka ako sa kayang ibang malaki nilagay ko. Nawala man. Na ano naman yun? Ah, apat sa kanya, may lima akong nilagay. Hmm. At konti lang. Diyan. Dapat nilipat naman ni G B. Magandang umaga ngayon, umagang umaga. Tapos napakainit na talaga. Kahit ano, ah, seven ata, ah, seven thirty ng umaga. Mainit na. Pawis na pawis ako eh.